Hello, magandang hapon po mula dito sa Cherry Hill, New Jersey. Kaya maraming nag, ah, tatanong bakit daw wala akong upload. Um, you know, kumi talagang ano, unless na hindi ko po kasi hanap buhay ang YouTube, no? Hindi ako nag-YouTube dahil gusto kong kumita o gusto kong sumikat. Um, ah, kung hi- walang interesting na topic or walang nag-request sa akin na mag-reaction video ka sa kay ganito, sa ganyan, hindi, you know, a- again, unless na interesting for me. Yung bang nakahiga ako, nanonood ng T V, tapos may nakita kong notification sa aking phone na sinasabi na, ah, interesting topic, then I will do reaction video. But, uh, okay, so it means to say something interesting that happened kung bakit ako, um, nag-video. Um, yes. Kasi nakita ko na naman tong dumaan sa feed ko sa Facebook tungkol sa pagpapakamatay ng isang, um, content creator na libo-libo, lilib, libong followers, uh, na si Losa Math. Uh, I know that he's from uh, Arab country. I really don't know anything about him. Kaso nga lang, yun nga na, uh, nagpakamatay. Tapos nakita ko yung some ng kanyang mga video na uh, grabe daw ang mga re-, ang mga comments ng mga netizens, hindi naman daw alam ang pinagdadaanan sa buhay. Tapos meron din yung mga ibang content creators na naghuhugas kamay na sabi niya is, um, kasi syempre hinanap ko na siya sa Facebook. Sabi niya is hindi ako ang may kasalanan, uh, kung bakit siya nagpakamatay kasi nung binira ko siya, it was a month ago, mga ganyan-ganyan, at uh, kasalanan din ng mga netizen, mga, mga ganon, mga ganon. So, condolence po sa family ng namatay na content creator na to. Actually, hindi lang siya, um, hindi lang siya yung mga isa sa mga content creators na nagpakamatay. You know, worldwide, uh, mga pati rin ng mga South Koreans, uh, marami na akong nakikita na nagpapakamatay because hindi nila matake yung pambabash sa kanila ng Sarili, other probably their own subscribers or their own followers or yung mga iba at uh, hindi nila nakaya at kaya sila kinuha nila, you know, nag, nag-suicide sila. It's just really, really sad. Uh, unang-una, let me talk to sa mga content creators na mga um, super sikat, mga malalaking mga followers, malalaking mga subscribers. Um, once kasi na pinasok mo ang buhay sa social media, you put yourself out there. At hindi lahat ng tao matutuwa sa'yo. And you have to expect that. You can never please everyone. Hinding-hindi mo pwedeng uh, pasayahin lahat ng tao dahil nakita ko na sa social media, kahit yung mga napakagandang ginagawa ng mga charity vloggers, ang dami pa rin akong nakikita sa mga comment ng mga negative comments at mga pambabash at kung ano-ano pa. So, again, you can never please everyone. Uh, maraming nagsasabi na, ah, inggit lang yan, inggit lang yan. Whatever the reason, whatever the reason, ah, uh, hindi mo pwedeng ibigay ang kasiyahan ng bawat isa na manonood sa content mo. Kasi, unang-una, iba-iba ang panlasa ng lahat. Iba-iba ang educational level ng mga nanonood. Iba-iba ang maturity of understanding ng mga subscribers. Iba-iba ang level of uh, what you call this? Iba-iba ang level of grasp, yung pag-grasp nila sa mga topic. At hindi lang yan, iba-iba yung mga meron din yung mga hindi talaga pinapanood ang video, they are going to make comments sa title mo, magko-comment na sila doon, or uh, magko-comment sila sa picture na nasa thumbnail mo, or papanoorin nila, let's say you have fifteen minutes video, papanoorin lang nila yung first one, two minutes or thirty seconds. That's it. Or meron din talaga, uh, nangyari sa akin to, na kahit hindi pinapanood ang aking video, talagang binabanatan ako below the belt. Um, pero alam ko kung those are the people that I personally know na ganon ang ginagawa nila sa uh, pangbabash sa akin sa social media. Now, Do I care? No. Kasi alam nyo, wa-, yun nga, ulitin ko yung sabi ko kanina, once na nilagay mo na ang life mo sa social media, expect every kind of reaction. Kaya nga iba-iba ang emoji, di ba? Meron yung angry emoji, meron yung natutuwa, meron yung naiiyak, meron yung love emoji or heart emoji. Da, iyon po ang nagre-represent talaga, kuhang-kuha talaga ng mga emojis na yan, ang mga emotions ng mga tao na nanonood, manonood at hindi pa nanonood ng mga contents ninyo. Kaya, if mahina ang loob mo, right? At gusto mo talagang mag-content, lalo na yung mga, ah, ginagawa nilang hanap buhay, ang pagko-content, that's fine. That's, that's okay. We're, we're not talking about that. Pero kung napakarami mo ng mga subscribers at kumikita ka na ng hindi bababa ng two thousand dollars a month, siguro pwede ka nang kumuha ng, ah, somebody na siya yung magtitingin ng mga comments, magre-respond sa mga comment, at instructan mo yung, yung, ah, empleyado mo na yon na wag sabihin sa'yo kung ano man yung mga negative comments. So, yun lang. Hindi, hindi mo pwede kasi talagang personalin na, ah, i-personal ang mga comments ng ibang, ng mga commentators sa content mo. Again, like I said, iba-iba ang level ng pangunawa, level of understanding, level of education, at yung kung ilang second nila pinanood yung video mo. Ah, kaya sayang, no? It, it, it's a shame na lots of content creators na hindi nakaya ang, ang mga negative na comment ng mga nagko-comment. And also, you just have to think it this way, na kapag may mga negative comments, comments pa rin yon. Alam mo yon, yung engagement pa rin yon. As long as hindi ka physically na sasaktan, who cares? You know? Who cares? As long as hindi ka talaga yung pipigutin sa tenga or whatever, kung hanggang salita lang, eh, I know it's hard, but I learn how to handle it. Iilan lang ang subscribers ko, iilan lang ang mga nanonood ng video ko. Pero let's say for example, sa twenty na comments, is probably mga five doon ang negative na comment. Pero hindi ibig sabihin nun na, ah, masasaktan ako, gagawin tatanggapin personal, no! Kasi naman intindihin mo rin ano ang mga netizen, intindihin din natin ang mga netizens sa kanilang mga pagko-comment na they base their comment sa kung ano lang yung portion ng napanood nila. Hindi mo kasi hindi naman pinapakita ang twenty-four hour na buhay ng mga content creators sa social media. So, pinapakita mo lang yung ilang minuto. Kaya, ah, yeah, we have to understand also ang mga, ah, what you call this, ang mga commentators sa ating mga or sa mga content. At wala talaga tayong magagawa kasi hindi mo pwedeng as a content creator, ka mas kaya mong i-control kasi yung sarili mo kaysa i-control yung mga taong nakakapanood ng ng content mo at nagkakaroon ng mga ah, what you call this, nagkakaroon ng mga comment, ng mga bad comments, ng mga bad reactions. Hin- hindi mo sila pwedeng i-control because you put yourself out there. So, there's only one person na pwede mong kontrolin, yun ay ang sarili mo. So, you just, hindi mo pwedeng i-take personal. So what kung ano-anong sabihin nila sa'yo? So what? Unang-una, hindi ka nila kilala na personal. Alam mo yun? Ah, kaya, like, hindi ko, like right now, in this video, hindi ko pwedeng sabihin sa mga, sa mga manonood na, ay, magdahan-dahan naman kayo sa pag-comment. You know, nakikita ko lagi sa Jessica Soho na sinasabi lagi doon na, ah, be sensitive sa inyong mga pag-comment, ganyan. It's, again, like I said, we cannot control the people kung saan nakakarating ang ating content. Hindi sa kinakampihan ko ang mga netizens, but sinasabi ko lang na there is a way na para hindi mabigat yung pagbalik sa'yo ng mga reaction. For me, ang the reason kung bakit ka nagko-content, because you want your content to be seen by many, by many. Gusto mo yung content mo makita ng karamihan, you know, for whatever it is, for whatever reason na nagko-content ka. Then, kasi kung ayaw mo naman ng mag-comment, ah, huwag ka na lang, ayaw mo nang makareceive ng pangit na comment, huwag ka na lang mag, ah, mag-content, you know?
So yun. Um, actually, kahit itong sinasabi ko ngayon na to, alam nyo kung may mga magsasabi dito, ano ba yung sinasabi mo? Paulit-ulit. Ah, sinasabi mo, walang sense. May mga magsasabi ng ganyan. May mga magsasabi din na tama ka, Nurse Nora. Pero again, we cannot control kung ano ang magiging reaksyon ng ilalabas natin sa social media. Kaya sana may mga makapanood na mga content creators na to. I know na sino ba naman ako, maliit lang naman ako na content creator, ala, to twenty thousand ang aking subscribers. Pero sana, um, may makarating na mensahe sa inyo na mas yung i-control natin yung sarili natin. The world out there, hindi natin pwedeng kontrolin. Yung ating sarili ang pwede nating i-control. Okay. Again, like I said, you can hire somebody na siyang magbasa ng mga comments, makipag-engage sa mga nagko-comment, or don't read the comment at all. Just leave it there. Kung minsan may mga nakikita kong mga, ah, ano, ah, bakit mo ginagawa yung reaction video na yan? Inggit ka lang. Hmm, hindi rin. <laughs> Anong kinakainggit ko? You know? I do only videos because, uh, first off, I'm not working. So, I have a lot of time. Ah, kaya, and then, remember, pinipili ko lang ang kung anong binibideo ko dahil kung gusto ko talaga is I could be doing like three videos a day, kung ano-ano na lang ang aking i-re-reaction, ah, pero hindi ko yun ginagawa. Ah, I, I only do it because I wanted to and because I feel na merong significant yung re-reactionan ko. So, ah, yeah, hindi ko, hindi ko i-address ang mga netizens because again, like I said, you cannot control a lot of people as to kung paano sila mag-react sa ating mga video. So, uh, again, nakikiramay ako sa mga, uh, pa- family ng mga content creators na, uh, took their own lives, uh, because of internet bashing. It, it, it's sad, but I hope na ang mga ibang mga content creators, kapalan lang po ng mukha yan. That's it. Thank you.